Mga Pilipi. Malapit na tayo sa Sucat. Yan. Sucat exit. Yan, mga Pilipi. Sa ngayon, eh, moderate yung uh, sasakyan. Maluwag pa. Hindi pa traffic. Yan, mga Pilipi. Kaya doon sa kabila, yung papuntang oh, Manila, Makati. Yan. Kabila. Uh, smooth pa ang takbo ng mga sasakyan. Pag dumaan ka naman dito mga Pilipi sa Skyway, makikita mo talaga yung mga mga ganda ng view ng mga building, mga billboard.
Ganda.
Oh, yan oh. Kilala nyo ba yan?
Sino ba yan? Sino ba yan? Sino ba yan?
Ah, yan. Kilala nyo ba si Tanggol?
Stangle yun eh.
Yan.
Ayan, Stangle.
Malapit.
Si Idol.
Pupunta rin. Pupunta daw si Idol sa W P S.
Stangle.
Para batiin yung mga sundalo natin magigiting doon. Na.
Sa Sucat.
Ibang sa parte na tayo ng Sucat mga Pilipi. Sa ngayon mga kapilipi, maganda yung daloy ng traffic. Hindi pa uh, hindi pa bumper to bumper, tawag yun.
Bumper.
Hindi pa bumper to bumper. Yan. Ang gastos sa kanilang mga pamilya, yan, mga building yan, no? Mga kapilipi. Yan, kita nyo naman mga kapilipi, oh. Makikita natin mga kapilipi yung ganda ng Muntinlupa, yung mga building na yun. Oh, Muntinlupa na po yun.
Muntinlupa.
<coughs> Hindi pa kung dito sa Munti. Hindi matraffic. Ganda yung daloy ng sasakyan dito. Ilang minutes lang eh. Sa marururan kung saan kayo pupunta mga kapilipi. Ito na. Ito na yung papasok tayo sa S L E X ng kan. Pero sa Skyway pa rin tayo. Pag sa ba,
Yan ang papuntang southbound ng Batangas.
oo. Yan o. Puntang S L E X pag nasa kanan ka na. Kaya ibang sasakyan mga Pilipino, nakikita nyo eh pupunta na sa kanan yan. Kasi pupunta sila mga Laguna yan, Laguna, Batangas. Iba, Bicol yan. Yan mga Kapilipi.
Oh, yan. Dito, medyo nagka-stranded ng mga sasakyan dahil papasok sila sa kwan. Uh, tollgate. Tawag. Pero mamaya-maya, wala pang five minutes, nasa ako na yan.
Tapos Manila na yan.
Nasa Manila na yan. Kasi sa bilis ng takbo ng one. Ano, yan. Magagandang mga billboard dito sa Muntinlupa, mga kapag Pilipi. Yan ang sinasabi ko sa inyo, yung slicks na yan. Oh, yan. Pupunta ng slicks mga yan.
Slicks. Mm.
Medyo nagka-con sila dyan, bumper to bumper dahil papasok sila. Pero sa dulo noon, wala nang traffic. Oh. Medyo maganda na yung moderate na yung takbo ng sasakyan. Dito, kasi papasok sila sa mga kuan, dito papuntang kuan ito, Makati. Papasok yan.
Traffic.
Pero matraffic dahil nga sa toll gate.
Bumper to bumper. Ang papuntang Makati.
Bumper to bumper. Pero dito ito, sabi ang sinasabi ko sa inyo mga kapilipi, <coughs> yung papuntang Muntinlupa, hmm, maluwag.
Ang pababa ng Alabang, Muntinlupa, Malawag.
Ganito ang kwan. Kabilis. Yan. Yan yung mga gagandang mga building ng Muntinlupa mga kapilipi. Kaya kung ako sa inyo, kung kwan, eh, pupasyal kayo dito. Makikita nyo yung ganda ng Munti. Hindi lang sa loob ah.
Mm. Sa labas.
Dito sa labas. Siyempre, ganyan mga kapilipi. Yan. Kita nyo, yung mga lin, malinis. Ang kapaligiran, wala ka man lang makitang kwan dito. Mausok. Fresh air ang makuan mo dito kahit maraming building ang mga Pilipi. Yan. Oh, huh? Mga kapilipi. Kasi yung namumuno dito sa Munti, eh, isang maayos na tao.
Ayos, ayos.
Low profile, kumbaga. Yan. Mabait na tao, matulungin sa kanyang mga nasasakupan. Yan. Yan, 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 oh, yung Crimson, no? Dito tayo sa, papasok na tayo sa toll gate ng Filinvest, mga kapilipi. Oh, ay Skyway. Ito yung end ng Skyway dito sa Alabang. Yan. So, ano, no? Yan. Ito yung mga green-green na ako. Ganyan ang Muntinlupa, linis, no? Kapaligiran pa lang. Wala ka man lang makitang plastic. Kasi pinagbabawal dito ang pagbibenta ng plastic sa mga uh, kapilitan, mga tindahan. Yan ang mga Muntinlupeño katulad namin, mga Pilipi. Oo, yung mga Pilipi. Paikot ang kon dito.
Pilibis.
Ito ang Filinvest. Papasok tayo sa Filinvest.
Filinvest City R Station.
Pero medyo umulan din kanina siguro dito, mga kapilipi.
Hmm.
Yan. Pasok na tayo. Yan o. Ah, mga makikita nyo mga magagandang building, mga kapilipi. Yan. Yan. Oh. Linis no, mga kapilipi, no? Sabi ko nga sa inyo, wala kang makikitang mga basura dito.
Makita mo mga, mga basura. Yan.
Kahit pitik ng sigarilyo na upos ng sigarilyo, wala. Wala kang makita. Balat ng candy, wala. Talagang mabait ang mga tao dito. Sumusunod sa ordinansa ng kanilang syudad. At hindi lang doon, yung mga kanilang barangay. Silang sinusunod nila para maging maayos ang kanilang kanilang barangay, sa pa, mga kanya, mga Pilipi. You know? Saan ka pa? Dito ka na.
Hmm.
Ah.
Yan na.
Okay na. eighteen na eh. Ano?
Yan na, okay. Close, close.
Oo, mga kapilipi, ah, papasok muna tayo.
Hanggang dito na lang.
Pag nakapasok na tayo dyan, ah, ikukuhan ko na itong natin.
O, sige, sige. Oh, up, up.
Papakita ko ka muna yung mga ganda ng Filinvest. Uh, papasok tayo. Sa hindi pa nakakakita. Sa mga malalayong lugar, katulad ng mga Baguio, Ilocos, uh, dito sa South, baka hindi pa kayo nakakapunta dito sa Filinvest.
Pagdating. Yan, oh. Dito, dito, ano to? Naka R F I D, mga yan, oh.
Oh, yan, oh, bilis, oh. Yan, oh.
Wala, dito kami sa linya ng ano eh. Walang load ang R F I D.
Ah. Dito tayo, oh.
Tadang, tadang.
Yun, papasok na kami mga kapilipi. Ah. Papakita ko muna itong mga ganda ng tang.
Tadang. Ayaw. Wala, nakabalaho na naman yan. Ang dami-dami load.
Yan mga kapilipi. Oh, yan, papasok na tayo. Hmm.
Nagloko yung ano na, system nila.
Hmm.
Ayan, mga kapilipi.
Mo, oh, mga kapilipi, oh.
Yan, oh.
Sabi ko nga sa inyo, wala nga makitang balat ng candy dito. Malinis tignan ng Muntinlupa. Yan. Mga kanyan, oh, mga kapilipi, oh. Yan, para na tayo nasa ako, no? <coughs> Oh, ganda ng kan, paligid, talaga. Yan, papasok na tayo. We are now entering Filinvest City.
Muntinlupa City. Yan, mga kapilipi. Mga magagalang building, oh. Linis ng mga building, yan.
Eh.
Ayan, oh, okay na, mga kapilipi. Pinakita ko na sa inyo. Up. Yan, yan ang Filinvest City. Yan, magandang building. Linis. Uh, masasaya mga tao dito, mga kapilipi. Oh, hanggang dito na lang. Ito ang iyong
Pilipi the Vlogger!
Dapat mayroon ka dyan, no?
Oo nga, may ganyan dapat siya. Kuha natin yung paliko lang. Yan, yung mga paliko lang naman. Kasi natin. Yan. Ayan, nakapasok kami ng uh, Filinvest! Mga kapilipi, yan. Uh, Home Depot, ay nasa kanan, nasa kanan. Ayan. <coughs> Ayan, ayan. Thank you for watching again. Hanggang dito na lang. Bye-bye mga kapilipi. So nakita nyo na yung aking uh, munting video. Ano, dito na kami sa loob ng Filinvest. So hanggang dito na lang. Ayan. Kaliwat kanan po yung mga ano dito, yung mga mga pagkain dito, marami mga kainan dito, mga restaurant. Ayan, hanggang dito na lang mga kapilipi. Bye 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 bye. Bye bye. Salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Yan.